Napakainit eh. At tingnan nyo naman guys. Napakainit. Tapos magwa-walking walking.
Anong gusto mo?
Buntis. So, pinalaminate ko na guys yung ano sa uh, permit ng permit ng scooter. Ayan. Polo. Nalalaman ka pang pag gano'n na. Uy.
Buti na malakas yung hangin.
Daw means daw means eh. Dami sugat. Saan ka dami sugat?
Daming sugat!
Oh, oh, naka-video ka. Naka-video ka. Dami se. Dami sugat. Ito na kami ngayon sa uh, Philippine Market, guys. Philippine Market.
Uy, saan ang cellphone mo? TikTok, TikTok ko. Ba yun yung lagi mo? TikTok ng TikTok. Init ng braso mo, te.
Siyempre, nag-iinit ako eh.
Ay, sus.
Nandito kami sa Philippine Market, guys. Saan kayo? Sa loob ng ano? Diretso.
O, timbang. Check your... Check your weight. Ayos na may paganyan na.
Yung pag gano'n na.
New business ah.
New business. O ikaw din, Jacob. Dali mo yung ating weighing scale dito. O kaya yung scooter, Jacob. Five dirham, isang ride. Ito na kami yan, guys. Oh, ang cute naman na batang ari. Kuya, meron ba kayong license?
Okay, yabang lang.